You know?
Mozzarella,
What's up mga chong? Ngayong araw na to, may na-discover ako na masarap na kainan na nag-o-offer ng iba't ibang masasarap na pagkain na nakikita ko lang sa ibang bansa gaya ng Korea at Japan. Meron nga sila dito kung tawagin ay taiyaki na hugis isda na merong anim na flavor gaya ng red bean, custard, cheese, dulce, Nutella at ube. Meron din sila dito ang ino-offer na coin pancake na merong mozzarella cheese sa loob. Yan o, tignan nyo naman mga chong, oh, napaka-solid niyan at napakasarap. For only ninety-eight pesos, eh matitikman mo na to. Kung akala nyo yun lang, eh meron pa sila dito ang ino-offer na mini pancake na may Oreo sa loob for only twenty-nine pesos. Pwede ka rin mamili ng syrup kung caramel, pancake, or biscoff. Meron din sila dito masarap na drinks gaya ng matcha at strawberry. Dito mga lang pala yan matatagpuan sa Cloudy Bites, fifty-three E. Rodriguez, Barangay San Isidro, Taytay, Rizal, or i-search nyo na lang yung Taytay Food Plaza. Open sila dito from three p m hanggang eleven p m Ito nga pala yung mga menu nila, i-check nyo na lang. So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Cloudy Bites. Open sila dito Monday to Sunday. Pag, pag weekdays open sila dito nine A M hanggang eleven thirty. Then pag weekends naman three p m hanggang eleven thirty. Nag-o-offer sila dito ng masasarap na Korean foods gaya nito mga chong, oh. Ang tawag dito ay taiyaki for only thirty-eight pesos mga chong. Meron sila ditong mini pancake for only twenty-nine pesos. Meron sila ditong coin pancake for only ninety-eight pesos. Siyempre, pag may mga chibugan, dapat meron din yung drinks. You know, strawberry at saka matcha. Try na natin. So, try muna natin tong mini pancake. Lagay natin tong caramel syrup. You know? Yun. Try natin. Mmm. Sarap ah. May Oreo sa loob. Grabe, napaka-solid mga chong. Sarap. Tapos, try naman natin. Try din natin tong chocolate syrup nila. Mmm. Sarap ah. Grabe lasa. First time ko nakatikim ng ganito. Di ko alam kung paano siya ma-explain. Basta napaka-solid ng lasa mga chong. So ito naman yung coin pancake na lalagyan din natin siya ng... So lagyan natin siya ng pancake syrup. Bale ito, uh, meron siyang mozzarella cheese sa loob. So try na natin to. You know? Solid. Mm. Ang kapal ng mozzarella, oh. Panalong panalo to, hindi tinipid mga chong. Tsaka napakasarap. You know?
So try naman natin itong taiyaki nila. Bali, meron siyang uh, six different flavor. Meron siya ditong red bean, uh, dulce, cheese. So ito muna yung red bean. Try na natin. Mm. Sarap ah. Ayun oh. Ang sarap niya kaso nakakaawa kainin kasi isda, ano? Mukhang isda. <laughs> Ang cute. <laughs> Pero napaka-solid mga chong. Mm. Tapos, ito naman yung si Dulce Fish. Gusto ko siya dito i-try sa Biscoff. Try natin. Mm. Mm, sarap ah. Alam mo, perfect na perfect lang pag nanonood kayo ng Netflix. Tapos ganito yung ano nyo, kakainin nyo. Ay, napo, makaka three movies kayo sa isang gabi. Tapos ito naman yung cheese. Try natin. Mm, grabe yung cheese na dito, oh, solid. Ano? Napakakapal. Hindi tinipid. Mm. Tapos samahan mo pa ng masarap na drinks. Strawberry nila dito. Oh. Tapos may matcha rin sila. Kung mahilig ka sa matcha, tamang-tama yan, panulak.